Ngano nidagan ka, anak? Na, sayo no ang nakaligo. Sana. Sana, anak. Sayo no ang nakaligo si Papi. Dali, dali, dali. Dali, dali. Papi. Dali, nak, dali. Here. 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 Whoop! <laughs> Ha? Kasab ano ni mama ganina? Baho man kay bata, di sayo nung naligo. <laughs> Muray gidangat nimo, anak. Lay down, lay down. Lay, lay down. Di lagi kasabaan ni mama. Mag-lay down ang baby. Lay down. <laughs> Ana, nagtalikod na. Muray gidangat nimo, nak. Nakaligo nung kag-ahat buntag sayo, anak. Sana, anak. Nakaligo nung kabuntag sayo. Sana. Paspasa baya ni dagan ganina? Nakaligog buntag sayo ang bata? Mura gidangat. <laughs> Say good morning to you viewers. Ina, mga langga. Human ako kaligo lang, mga langga. Giligo ko Mama Lisa buntag sayo kay ninimaho ko, mga langga. Diin ka ni naglubog? Diin ka naglubog? Dito ka naglubog sa hugasan nas plato ng teacherina nimo, no? No. Na mga langga, naligo kog sayo. Kay baho kay ko. Giligo kong Mama Lisa, gikasabaan ko, mga langga. Ingon ni Papi, guys. Ingon ni Papi, gikasabaan ni Mama Lisa buntag sayo. Saon man na, nagpabadlong man. Nagpabadlong man ang bata, mo gidangat. Nakasabaan ni Mama Lisa. Tarog higda, tarog higda. Papi, tarog higda, anak. Say good morning. Na guys, giligo man kong Mama Lisa buntag sayo, guys. Oy, kuto ni anak. Kay baho kay ko, guys. Good morning, mga palangga. <clears throat> Ito po si Papi, mga palangga. Ligo na kog ahat, guys, kay purting baho ah. So, maagang naligo si Papi, mga palangga. Early in the morning, 6 a.m. naliligo na si Papi. <laughs> Lay down. Lay down, anak. Sige hangad sa anak. Ha? Sige hangad.
Yan po si Papi, guys. Niligo ko ng maaga. Kasi ano, maamoy siya, mga palangga, galing siya sa labas. So, good morning, good morning. Happy Friday o happy Saturday. Ayan, today's date is July 26, 2025. So, kagigising lang namin ni Papi, guys. Ayan, pagising namin, lalabas agad si Papi. Lumabas agad. Kasi manuling, anak. Yan. Naligo ng maaga si Papi, guys. So, good morning, good morning. Thank you for always watching. Thank you for always watching our videos. Ito po si Papi, mga palangga. Oh. Akala niya, guys, pinagalitan ko siya. Ayan. Say good morning, anak, to your viewers, anak. Na guys, good morning, guys. Pinagalitan ako ni Mama Lisa, guys. Dahil lumabag ako sa batas niya, guys. Suron, anak. Suron, anak. Check sa anak ko, anak, ha. Yan, thank you for watching, guys. May titingnan lang muna ako sa labas.